For today's video, ito pala si Boss Edward, tagapalit ng gatas, asukal, kape, tsaa dito sa barko. Kaya samahan nyo yung kalbo, interviewin natin siya kung anong requirements para sa ganun trabaho at magkano na rin yung kanyang sweldo. Let's go! Ayun, sakto, nakita ko kagad si Boss Edward, kakain na siya ng almusal. Sheesh! Siyempre, katulad din siya ni Kalbong Seaman TV, love niya rin si Bacon. Oh, she! Kanya-kanyang kuha lang dito sa barko namin guys, kaya tignan natin kung anong trip ni Boss Edward kainin. Eh, napakaangas par, stick to one! Pagkatapos tsumibog at mabusog, ito naman yung sunod niya na trabaho.
Guys, ito pala si Boss Edward, guys. Hey!
Siya pala yung magre-refill ng mga kape, gatas, asukal, tsaa na nagamit ng mga pasahero.
Ayan, yan tayo guys. Magre-refill si Boss Edward. Tama lang tayo, yan yung mga kabina. Sa kanya, easy lang. Oh, ano yun? Uy, ano yun ah? Oh guys, meron pang gamit na ano. Ano yun? Grabe yun ah. Asan nare-refill mo? O yan guys. Ayan ang re-refillan niya guys. Yung mga hindi gamit na ano. Kape, tsaa.
O diba, lalagyan niya lang yung mga kulang dyan, dollar na kagad yung kapalit. Omsim!
Malupit na ayos. Uy, baso lang yung kinailangan guys. O, ayan yung kabina oh. Para yan sa mga gusto magkape guys ha. Next! Next cabin. Yung iba nangangabina guys. Sa kanya nagpapalit siya ng kape. Ayan. Oh. Ayan, may tubig.
Ganun lang kadali guys, parang gusto ko na lumipat ng trabaho. Magkano kaya yung sahod ng tagapalit ng kape? Oh yeah! Kaya tanungin na natin si Boss Edward kung anong requirements para makapagtrabaho ng palit kape at magkano na rin yung sinusweldo niya isang buwan. Let's go! Pero bago tayo magsimula, shoutout na rin sa background music namin, ang iingay ng mga aso. Whoop whoop!
Ito guys, Boss Edward, steward natin guys. Ano bang tinapos mo, Boss Edward?
Hindi ko natapos pero naka 2 years ako nursing.
Oh guys, tignan nyo, 2 years na nursing. Saan?
Sa FEU.
Ah, FEU. Bakit ka naman huminto? Ah, financial problem. Ano, bago ka magbarko, Boss Edward, ano yung naging experience mo?
Naging dental technician ako, laboratory ng mga ngipin.
Dental technician? Anong ginagawa dun?
Pustiso.
Oh, gumagawa ng pustiso. Ilang taon?
Tatlo.
Tatlo. Pagkatapos nun, paano ka? Nakapagbarko ka na?
Hindi pa.
Paano na? Paano ka na?
Nag-training ako ng hospitality.
Ah, nag-aral ka uli. Kumbaga, dental technician ka na, umayaw ka doon, tapos nag-training ka ng hospitality.
Training lang. Hospitality.
Ano yung TESDA yon? Hindi.
Hindi, training center lang.
Ah, training center ng hospitality. Tapos saan ka na nagtrabaho noon pagkatapos?
Yun, nag-apply ako sa Manila Pen.
Manila Peninsula.
Oo.
Doon ka nagtatrabaho?
Oo.
Grabe. Saan pa?
Sa Marriott. Marriott Hotel.
Marriott.
Sa
Matagal ka doon sa mga 5 star yun ah.
ano lang yun, contractual, 6 months, 6 months.
Ah, 6 months, 6 months. Tapos sumakay ka na ng barko.
Yun, May nagsabi sa akin na kasama ko na pwede daw ako mag-apply ng barko. So, nag-training ako doon sa Magsaysay.
Ah, Magsaysay? Sikat nga yung Magsaysay. O pagka-training mo doon, doon ka na rin nakasakay?
Oo, doon. Kasi doon ko rin ginawa yung training, yung Solas. Solas pa dati.
Ah, Solas pa dati. O, tignan nyo guys ha. Solas pa raw dati yung training niya. Pagkasakay mo sa Magsaysay, anong barko yun?
Star Cruise. Sa Asia lang.
Star Cruise? Pero hindi mo na pinagpatuloy yung nursing mo dati. Hindi ka na, ayaw mo na.
Hindi na kasi kumita na ako eh.
Ah, <laughs> dahil kumita na guys. Nakita niyo guys. Kumita na raw siya. Ilang taon ka na nagbabarko?
Nag-start ako 2010.
Oh, 2010. 2010 siya nag-start guys. Tapos ngayon, 2024 na. Bali 14 years.
Oh, pero nag-stop ulit ako magbarko. 2016.
2016, nag-stop ka. Saan ka naman nagtrabaho noon?
Sa City of Dreams, nag-land base ulit ako.
Ah, nag-land base ulit siya guys. Pagkatapos niya magbarko, sinubukan land base.
City of Dreams yun, kasi yung hotel.
Ah, ilang taon doon sa COD?
4 na taon.
So ayun na nga guys, pagkatapos niya si COD, dito na siya napunta. Kaya tanungin na natin kung magkano yung sahod ng palit kape. Alright! So, ang huling tanong, tanungin na rin natin guys kung sasagutin niya. Boss Edward, magkano yung sahod mo? <laughs> Ayaw sagutin guys. Magkano yung sahod? Ito na lang, para madali.
Sakto lang, parang coke.
Parang sakto lang daw, parang coke. Sa tanungin na lang natin guys ha. Ito mga ano. Lumalagpas ng 6 digit o hindi? 55 yung palitan ngayon, 55. Sama tip, lagpas na.
Lagpas.
Ah, lagpas. Oh, guys, lagpas ng 6 digit. Sama tip. Ayaw pa, ayaw <laughs> umamin guys, baka mautangan. <laughs> Alright. Ayan guys, si Boss Edward ah.